Kasalukuyan, mainit na pinag-uusapan ang kalagayan ng relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu bilang isang love team. Kamakailan lamang, muling nagkasama ang dalawa sa programang ASAP Natin 'To na ginanap sa California, at labis na natuwa ang kanilang mga tagahanga nang makita ang isa sa mga pinakapopular na love team sa kasalukuyan. Gayunpaman, may mga observant na netizens na napansin ang ilang bagay tungkol sa tambalang KimPau. Sa mga lumabas na video online, hindi maikakaila ng mga tagahanga ng KimPau na tila nagkukulang ng sigasig si Paulo sa kanyang mga ginagawa kasama si Kim. Ito ay batay sa kanyang mga facial expressions na nakuhanan sa mga nasabing video. Ayon sa mga komento ng mga netizens, tila may kakaibang reaksyon si Paulo na hindi tugma sa inaasahan ng kanyang mga tagahanga. Ang kanyang pag-uugali sa harap ng kamera, kung saan makikita ang tila kawalang interes o pagkapagod, ay nagbigay daan sa mga spekulasyon tungkol sa kanilang relasyon bilang love team. Ang mga video na kumalat ay nagpakita ng ilang pagkakataon na tila hindi magaan ang pakikitungo ni Paulo kay Kim, na nagdulot ng pagdududa sa ilang mga fans. Bagamat hindi naman tuwirang sinabi ni Paulo ang kanyang nararamdaman, ang mga ganitong senaryo ay nagiging sanhi ng pag-aalala sa mga taga-suporta ng KimPau. Ang isang love team ay kadalasang nakabatay sa kanilang pagkakasama at ang magandang samahan na kanilang ipinapakita sa publiko, kaya't anumang senyales ng hindi pagkakasunduan ay nagiging sentro ng atensyon. Sa kabilang banda, maaaring may iba pang dahilan kung bakit nagmukhang walang gana si Paulo sa mga video. Maaaring may personal na isyu na hindi pa isinasa publiko o kaya naman ay pagod mula sa mga sunod-sunod na engagements. Minsan din, ang isang simpleng miscommunication o kakulangan sa pag-aayos ng schedule ay maaaring magdulot ng ganitong impression sa publiko. Tulad ng nakasanayan, may mga pagkakataon ding ang mga netizens ay nagiging mapanuri at nagkakaroon ng mga interpretasyon sa mga maliliit na detalye. Kaya't mahalaga ring maging maingat sa pagbuo ng mga conclusion batay lamang sa mga ipinapakita sa social media. Sa kabila ng mga usaping ito, marahil ay panahon na rin upang magbigay tayo ng pagkakataon sa bawat isa na ipakita ang kanilang tunay na nararamdaman ng hindi agad humuhusga. Maging ang mga tagahanga, dapat ay kilalanin ang posibilidad na may mga bagay na hindi natin nakikita o nauunawaan sa likod ng kamera. Ang bawat artista ay may kani-kanilang pinagdadaanan at mahirap laging maging nasa peak na kondisyon sa bawat pagkakataon. Ang pagbibigay ng pag-intindi at suporta sa kanilang mga idolo ay mahalaga upang mapanatili ang positibong relasyon sa pagitan ng fans at ng kanilang mga iniidolo. Sa huli, ang tunay na sukatan ng isang love team ay hindi lamang nakasalalay sa mga panlabas na aspeto kundi pati na rin sa kanilang tunay na pagkakaunawaan at pag-aalaga sa isa't isa. Ang mga fans ay maaari ding magbigay ng kanilang mga opinyon, ngunit sa pag-ibig at sa relasyon, mahalaga ang pag-intindi at respeto sa bawat aspeto ng buhay ng bawat isa.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?